Kami, I issue already executive order na whatever resources that we have to be utilized to declog our drainage system. Eh, pwede ba akong makiusap sa inyo at sampu ng inyong mga kasamang barangay chairman? Pwede ba na ituon ninyo ang inyong lakas, kagalingan, sampu ng inyong mga kasama sa barangay na ang maging direksyon natin ay mabawasan yung volume ng solid materials. So, solid materials, maaari yan buhangin, maaari yan alkitran, o ano man yan, o basura sa ating mga kanal at drainage. Kaya ko kayo pinatawag.